Magandang hapon po sa ating lahat. Narito na po ang 4-digit lucky numbers po para sa ating lahat. Umpisahan po natin sa bansang Hong Kong. Ang iyong 4-digit lucky numbers ay, oh, alas dos na ng hapon ha, makulimlim na naman o. Oh. Ang iyong 4-digit lucky numbers, bansang Hong Kong, 0167. Sa Singapore, 3188. Sa Dubai, 2300. Sa Philippines, 7905 sa Alaska 1387 sa Greece 3055 sa India 9296 sa Canada 7877 sa Japan 4133 Italy 5046 Cyprus 7148 sa Kuwait 3137 sa Saudi 9699 sa Israel 3138 Taiwan 8589 Malaysia 1502 Thailand 4347 Sa China 1188 Sa Mexico 0104 Sa Texas 3169 Sa Las Vegas 30 0920. Ayan po, kumpleto na po ating mga 4-digit lucky numbers po ngayong tanghali, alas 2 ng hapon. Takbo na sa sukun yung outlet at make sure po na nakarambol, la, irambol nyo po. Good luck!